Ng L R T A. Kaya po nakikiusap kami sa ating pong Supreme Court, sa ating mga husgado, na pakinggan po ang aming hinanaing. Na matagal na po, halos dalawampu't apat na taon na po ang nakakaraan, ay pinagpapasapasahan na lang po ang aming kahilingan. Humihingi po kami ng hustisya sa Supreme Court, sa ating pong mga kapulisan, sa ating mga media na nandito po sa harapan upang kami po ay tulungan dahil sa aming pong kalagayan na alam niyo naman po, ang aming pinaglalaban ay tama po. Maraming salamat po.
Yan, isa po yan sa may bahay ng yumaong uh, opisyalis din ng Union. Si Ginoong, uh, si kasamang Craig, Sal, uh, Craig Salvedia. Siya po yung may bahay. Namatay na po ang kanyang ma, ang kanyang asawa bilang claimant sa usapin na ito na hanggang ngayon hindi pa rin naigagawad ang katarungan. Kung yung nakikita nyo po mga litrato, yan po ay mga patay na. Baka sabihin ninyo, ano po yung mga litratong yan? Yan ay mga miyembro na patay na. Yan, ilan lang yang naririyan. Pero mas alam, malamang mas marami pang patay. Ito pa isa, katulad nito, na baldado na at gustong nakakapagsalita pa ba yan si Ronnie? Nakakapagsalita ka pa, Ronnie? Pwede ka ba magsalita pag hawakan nga?
Hustisya. twenty-four years na ho kami naghihintay ng hustisya. Hanggang ngayon, wala pa rin hustisya.